Magandang hapon po. Isang linggo na ang nakararaan matapos ang two-day rally for Transparency and a Better Democracy sa Quirino Grandstand na pinangunahan ng Iglesia ni Cristo. Mapayapang nagsimula, mapayapa ring natapos. Sa Panginoong Diyos ang lahat ng kapurihan. Sa panahon ng malaking pagkilos na ito, may mga overseas Filipino worker na nagkataong nasa bansa at hindi nagdalawang isip na sumama sa paninindigan para sa kapakanan ng taong bayan. Kahit sa maliit na paraan, umaasa na nakapag-ambag ng malaki sa mabuting adhikain para sa kapwa Pilipino.
Bagamat marami ay nagmula sa iba't ibang panig ng bansa, meron din na mula sa ibang panig ng mundo. Kagaya ni Marco Agulay, isang O F W mula sa Kingdom of Tonga. Ipinahayag niya ang kanyang dahilan kung bakit siya sumama sa peaceful rally ng Iglesia ni Cristo.
Actually, I'm on my vacation now. So ngayon, nabalitaan nga namin na merong isasagawang malaking uh, peaceful uh, rally ang Iglesia ni Cristo na tatlong araw. Nagkataong narito ako sa Pilipinas, kaya nakisama ako at nakiisa sa adhikain at layunin ng Iglesia ni Cristo para sa demokratikong layunin ng sambayanang Pilipino. Bilang isang O F W ay uh, nagpapadala kami ng mga remittance monthly. Ngayon, dahil sa mga remittance yan, may kinakaltas na tax ang bawat remittance na aming inaipapadala. Subalit yung tax na yon, hindi napupunta sa mabuting magagawa para sa sambayanang Pilipino. Nakita namin mga Pilipino na sa ibang bansa yung pangyayaring yon. Kaya humihiyaw yung damdamin namin, nasasaktan kami. Asaan napupunta yung mga tax na ipinapadala namin sa Pilipinas? Sana mabago na ang sistema ng gobyerno sa Pilipinas para matapos na yung pag, uh, hinanakit ng bawat Pilipino, bata man o matanda, mawala yung hinanakit sa gobyerno at sumulong na yung maayos at demokratikong kalagayan ng ating bansa.
Nakapanayam din ng news team si Christina Balmadrid mula pa sa Los Angeles, California.
Yeah, even before na nasa abroad kami, nakikita na namin kung anong nangyayari. Ever since um, yung mga baha and everything, nakikibalita yung aming mga kasamahan sa lokal ng Northridge. And then sinasabi namin, and then we just decided to join because we believe that we need to, to, to have a voice.
Hindi lamang ang mga Pilipino na narito sa ating bansa ang naghahangad ng katarungan sa mga nangyayaring katiwalian sa ating gobyerno, kundi maging ang mga kababayan nating nagsisikap sa ibang bansa para magkaroon ng maayos na buhay. Jem Barzaga para sa Rally for Transparency and a Better Democracy Special Coverage.
Hindi man nakadalo mismo sa peaceful rally, nagawa ring ipahayag ng mga kapatid at kababayan natin sa Palawan ang kaparehong saloobin sa kani-kanilang tahanan at dako. Hindi man personal, subalit nananatili silang kaisa sa mabuting mithiin para sa bayan.
Transparency for Better Democracy. Ito ang ipinahayag ng mga kapatid sa kanilang isinagawang rally sa Quirino Grandstand simula pa noong sixteen of November. Kitang-kita ang naging pakikipagkaisa ng bawat kaanib sa Iglesia ni Cristo. Ngunit hindi lamang ang mga kapatid na pumunta sa Quirino Grandstand ang patuloy na nakikipagkaisa, gayon din ang mga team bahay dito sa lalawigan ng Palawan na sinasakupan ng Puerto Princesa City.
Nais ko rin ihayag ang aking damdamin patungkol sa mga uh, nababalitaang korupsyon sa ating gobyerno at bilang isang taxpayer, sapagkat ako'y may sariling negosyo din, ay nais kong ibulalas ang aking damdamin ng hinampo at daing. Bilang isang taxpayer ay ako'y uh, masama ang loob sapagkat ang ating pinaghihirapan ay napupunta lamang sa korupsyon, sa mga masasamang namiminuno sa ating bansang Pilipinas.
Alam naman natin na ang ating pamahalaan ay puno ng kontrobersya. At uh, sa mga balita na laging sinasabi na may korupsyon at sa pamamagitan ng pakikinig ng mga balita ay talagang taasan yung uh, nangyayaring korupsyon sa ating bansa. Kung kaya't bilang Iglesia ni Cristo, kinakailangan uh, makisa tayo kung paano maitatama yung mga maling ginawa o ginagawa ng mga namiminuno sa ating pamahalaan. At isang napakalaking bagay yung uh, ginagawang ito ng Iglesia ni Cristo na ipahayag yung uh, pagtutol sa mga nangyayaring katiwalian, lalo na sa investigasyon na isinasagawa ng ating pamahalaan.
Ayon sa mga kapatid, kahit na nasa malayo silang mga lugar ay hindi iyon magiging hadlang upang makipagkaisa sa ganitong aktibidad na makatutulong para sa ating bansa. Mula po rito sa Puerto Princesa City, Jonalyn Yongco, Rally for Transparency and Better Democracy Special Coverage.
Ang Transparency Rally ay hindi pag-aaklas laban sa pamahalaan, kundi isang napapanahong panawagan sa reforma, reformang para sa ganap na ikabubuti ng maraming mamamayang Pilipino. Ako po si kapatid na Ara Alejandro, magandang araw po.